So ito na bale ang last day at pabalik na tayo ng Manila. Tapos na ang maiksing bakasyon. Siyempre, every time nang mag- magbabakasyon ako dyan sa Sorsogon, hindi pwedeng hindi ako dumaan sa Graceland. Ewan ko ba, kahit noon-noon pa, since nandyan ako, Graceland talaga ang takbuhan ko para sa mga cakes and pastries at yung halo-halo nila. At ito nga, napadaan tayo dito dahil bibili tayo ng cake dahil hindi ako nakagawa. At itong bizcocho pala, that's my favorite. <laughs> Wow. Tapos ayan, may pabuko pag uwi namin ng bahay. Yan ang aking sister-in-law. Ayan. So, ang sarap ng buko, di ba? Lalo na kung mainit. At napaka-nutritious naman talaga. At ang hi- fresh na fresh. Galing na galing talaga sa puno ng nyog, di ba? Ayan. So, pagkagaling sa puno ng nyog, tatadtarin at iinumin ng sabaw. Ganyan, oh, tamang-tama siya. Hindi yung matigas, hindi naman yung sobrang lambot. Siyempre, kumain tayo dyan. Bakit ba? So, eto ngayon, pumunta kami sa Cagsawa Ruins. Isa ito sa mga tourist spot natin dito sa Bicol Region. At nadaanan nga natin yung K T V. Gustong-gusto kong sumakay <laughs> doon. So, sabi ko sa aking mga pamangkin, sumakay tayo doon. At ang daming nag-o-offer, mga fifty percent off, mga ganon. So, ito nga, itong tinatawag na Kagsa-, Cagsawa Ruins, kung saan, di ba, ang tagal-tagal na nito. Nasa history na po ito. Pero sad to say, hindi natin makita talaga ang Mayon Volcano dahil nga masama ang panahon. So, hindi, pero kung hindi masama ang panahon, clear na clear yung makikita dito ang Mayon Volcano. Ngayon, hindi. But anyway, syempre, susulitin pa rin natin ang araw na nandyan tayo. At ayan na nga, sinundo ko itong mga pamangkin ko at ang aking kapatid, sinundo namin sa airport. Kaya dagdag ulit kami, pero bukas magsisialisa na nga kami. So ayan na, o kami yan. Ang dami-dami namin, ha? Apat kami, isang malaking van, tatlong, ano, Innova ba yun? Ala, Innova, Sportivo at saka Adventure. O, di ba? Punong-puno yun. So, eto na, kumain kami sa Jollibee at nakakatawa. Akala mo may children's party dahil puno talaga kami. O, hindi nga makita lahat dyan kasi <laughs> nakatayo ko yung kinuhanan. At talaga naman, dyan kami nag-lunch. At ito nga ang oras kung kailan tayo ay babalik na ng Manila. Itong pamangkin ko ay nagka-karaoke muna. So, ayan, nag-aantay, ayan, nagre-ready na sila. Itong dalawang sasakyan ay pabalik na ng Manila. Sila po pala ay mga taga-Cagayan. Siya yung napangasawa ng brother ko. So, nagbababay na, oh. Ta- ta- dalawa silang sasakyan na babalik ng Maynila. So, kami maiiwan at meron, marami pa silang maiiwan dyan. Kasi yung pumunta kami, walo yata kami at babalik din ulit silang naka-aeroplano. Pero syempre, ako mag-isa akong babalik. Dahil wala naman talaga akong kasama. Ayan, pabalik na tayo. At until now, hindi pa rin nagpapakita si Mayon Volcano. Hmm, ba't ganun naman?
So, nandito na tayo sa Bicol International Airport. Yan. So, sabi ko nga sana wag ma-delayed kasi nga ang panahon, diba? Kumusta naman kayo dyan? Inabot ba kayo ng bagyo? Sana naman ay hindi. At kung inabot man kayo ng bagyo, eh, gan, ah, lakasan lang ng loob. Diyos ko, ipag-pray natin yung mga napinsala ng bagyo. Nag-worry ako dito. Dapat, ah, i-rebook ko yung aking ticket. Pero nandyan na ako eh, kasi nga may bagyo. Kaya pwede kang mag-rebook kaso nandyan na ako. Ayoko nang bumalik. So tuloy na tayong uwi ng Manila at marami din tayong gagawin. So ayan, tuloy-tuloy na. Sabi ko sana wag siyang mag ma-delay kasi ang flight ko dyan is five fifty ng hapon at ang dating daw ay seven twenty. So ayan, at ang kagandahan ngayon, yung mga luggage mo na hand carry mo, pwede mo na siyang i-check in, o diba? Hindi ka na maghi-, mahihirapang ilagay siya sa ano, sa taas. Kasi minsan mabigat din, mahirap. O ayan, pero maganda na ang langit, diba? Pero hindi ka, grabe ang turbulence, day. Talaga namang manginginig ka. <laughs> O ayan, ang ganda ng sunset. So ayun na nga. God bless our trip. Pabalik na tayo ng Manila. So ito, lumapag na tayo at ang kagandahan on time. Advance pa nga eh. Hindi pa nga nakakalipad yung isang eroplano, nandun na kami. So nag-taxi muna at medyo natagalan ng pagbaba kami kasi nga inaantay na umalis yung isa. O di ba? Early. At ito na, inaantay ko na lang yung luggage ko. Ang disadvantage lang ito, hindi ka makakalabas agad kasi aantay mo yung luggage mo. Unlike kung, kasi ch- wala akong check-in eh. Pina-check-in ko lang ito nung lilipad ka na. At ito na, sinalubong na tayo ng ating mga apo. Yung aking mga apong lalaki, eh, umuwi na sa kanila. Yun lang, bye-bye.